Samantala, sa karagdagan pa nating mga pag-uulat, may report mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Nasabat ng mga elemento mula sa Dangcagan Bukidnon Municipal Police Station ang mga undocumented cigarettes na ayon sa hepe ng pulisya sa Dangcagan na si Police Major Rigner Sevillano, naharang sa Comelec Checkpoint sa may Barangay Lourdes na Turang Bayan ang isang sasakyan na may kargang 300 kahong smuggled cigarettes na tinatayang nasa halagang 12 milyon pesos. Dinala na sa Dangcagan Municipal Police Station ang driver at ang pahinante para ikustodiya. Both driver and helper were brought to the custody of the Dangcagan Municipal Police Station while the confiscated cigarettes were turned over to the Bureau of Customs. Sa Bukidnon pa rin, nakumpiska ang may 150 gramong pinaghinalaang shabu may street value na 1.2 milyones pesos mula sa nagpakilalang magsasaka na taga-Kalilangan, Bukidnon. Naaresto ang drug suspect sa ikinasang buy-bust operation sa Purok 1, Barangay Kabangahan, Malaybalay City, Bukidnon. Hindi muna ibinunyag ang pangalan ng naturang suspect upang isailalim sa malalimang investigasyon at upang matagni-tagni ang mga drug trading at cigarette smuggling sa lalawigan ng Bukidnon. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.